Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang pagsasanay ng pagmumuni-muni gamit ang 36 na paghinga na nangangailangan lamang ng 10 minuto bawat araw upang maibsan ang stress. Mangyaring sundan ang gabay sa imahinasyon at subukan, basta't maaari na sundin ang gabay ng ritmo ng paghinga upang makamit ang pinakamahusay na pag-relax na epekto. Unang beses hinga, malalim dahan-dahan, hayaan ang bawat pagpasok ng hangin na parang malinaw na bukal, nagpapalusog sa katawan at isipan. Buga ng marahan sa bawat pagbuga, isipin na ang tubig bukal ay dumadaloy, tinatanggal ang pagod sa balikat. Ikalawang beses hinga, palawakin ang dibdib, isipin na tinatanggap mo ang unang sinag ng araw ng umaga, pinapainit ang iyong puso. Buga, kasabay ng pagbuga, maramdaman na ang bigat ng balikat ay tinatanggal, parang hangin ng taglagas na nagpapalaglag ng dahon. Ikatlong beses hinga, damhin ang sariwang hangin na pumapasok sa ilong, kasing lamig ng tubig bukal sa bundok, sariwa at dalisay. Buga ng banayad, dahan-dahang palayain, hayaan ang tensyon sa balikat na matunaw parang yelong natutunaw. Ikaapat na beses hinga, isipin, palawakin ang dibdib, parang isang tahimik at matibay na pundasyon na nakapalibot sa malinaw na bukal. Buga ng mahinahon, ramdam ang pag-relax ng balikat, wari dumadaloy ang bukal na tinatanggal ang bigat. Ikalimang beses hinga, isipin na hinihinga mo ang sariwang hangin ng kagubatan kung saan bawat paghinga ay isang bagong simula. Buga, kasabay ng paghinga palabas, palayain ang kasikipan, hayaan ang balikat na mag-relax, kasing lambot ng damuhan. Ika-anim na beses hinga, isipin ang pagbagsak ng bukal mula sa tuktok ng ulo, pinapalaya ang bawat solok at ngipin. Buga anumang pasanin ay tinatangay sa bawat pagbuga, ang balikat ay kasinggaan ng ulap. Ikapitong beses hinga, hayaan ang lamig ng bukal na kumalat sa buong katawan, parang banayad na liwanag ng umaga. Buga, kasabay ng bawat paghinga palabas, maramdaman na wala ng bigat sa balikat, pinifreeze ang kasinggaan ng balahibo sa himpapawid. Ikawalong beses hinga, palawakin ang dibdib, isipin na ikaw ay nakatayo sa tabi ng bukal, puno ng sigla at kasariwaan.
Dahan-dahang pakawalan, hayaan ang tensyon sa balikat na sumama sa agos ng bukal at maging magaan na hamog. Ikasiyam na beses hinga, damhin ang kasariwaan ng hangin na tila bukal na pumapasok sa iyong tiyan, nagdadala ng kapayapaan at katahimikan. Buga, kasabay ng bawat pagbuga, ang balikat ay unti-unting nagpapaluwag, nagiging kasing lambot ng seda. Ikasampung beses hinga, isipin na bawat hinga ay nagdadala ng walang katapusang bukal sa iyong kalooban. Buga, na marahan, huminga palabas, ang bigat sa balikat ay tila buhangin sa batis. Ikalabing isang beses hinga sa bawat paghinga, sumisipsip ng dalisay na lakas mula sa bukal, puno ng sigla. Buga, i-relax ang balikat, hayaan ang bigat na maglaho, wari banayad na alon ng bukal na humahampas sa pampang. Ikalabing dalawang beses hinga, palawakin ang dibdib, damhin ang kasariwang tulad ng bukal na bumabalot sa buong katawan, nagpapalusog sa isipan. Buga, bawat paghinga palabas ay nagpapalaya sa bigat ng balikat, bumabalik sa dati na parang walang alalahanin. Ikalabintatlong beses, huminga ng malalim, isipin na ang hangin ay parang mga puting ulap na pumapaligid sa buong katawan, nagdadala ng napapawi na lamig. Pagbuga, damhin ang presyon sa iyong dibdib na unti-unting lumalayo kasabay ng pagbuga ng hangin. Ikalabing apat na beses. Dahan-dahan ang sariwang hangin ay tulad ng bukal nagpapayapa ng damdamin, pumapasok at nagpapatahimik ng isipan. Habang dahan-dahan mong ibinubuga, isipin na ang presyon ng katawan ay unti-unting nawawala tulad ng pag-agos ng tubig mula sa bukal. Ikalabinlimang beses. Paghinga, hayaan ang bawat paghinga na dumaloy sa katawan, tulad ng banayad na agos ng ilog na pinasisigla ang pagod na kaluluwa. Pagbuga, kasabay ng pagbuga, gumaan ang bigat ng kalooban. Ang katawan ay nagiging magaan at matatag tulad ng batong hugasan ng tubig mula sa bukal. Ikalabing anim na beses. Paghinga. Damhin ang sariwang hangin, tulad ng masarap at malinis na tubig ng bukal mula sa bundok. Pagbuga. Sa bawat pagbuga, hayaang mawala ang bigat sa balikat, ang katawan ay nakakaramdam ng kaginhawaan at gaan.
Ika-17 beses. Paghinga, dahan-dahan punuin ang loob ng katawan, tulad ng katahimikan ng bukal na nagpapalakas sa pagod na kaluluwa. Pagbuga, damhin ang presyon na nawawala kasabay ng paghinga, ibalik ang sigla ng katawan at kaluluwa, tulad ng unang usbong ng halaman sa tagsibol. Ika-18 beses paghinga, huminga ng malalim, damhin ang lakas ng paghinga, tulad ng pagdilig ng tubig mula sa bukal. Ang bawat paghinga ay nagpapahayag ng gaan at kalayaan ng buhay. Pagbuga, kasama ng pagbuga, pakawala ng pagkapagod sa loob, hayaan ang katawan at isipan na magbagong buhay tulad ng batong nililiguan ng tubig mula sa bukal. Ika-19 na beses. Paghinga, palawakin ang dibdib na parang malawak na lupa, huminga ng sariwang hangin, tulad ng bukal na nagsisindi sa tuyong lupa. Pagbuga, ipakawala ang lahat ng ingay sa loob, maginhawang bumuga, tulad ng paglinis ng bato ng bukal, ibalik ang kalinisan ng kaluluwa. Ika-20 beses. Paghinga, dahan-dahan, bawat paghinga ay parang sariwang tubig ng bukal na nagbibigay kapayapaan sa isipan. Pagbuga, dahan-dahang bumuga, hayaan ang mga problema sa buhay na maglaho parang bula. Ang katawan at isipan ay tulad ng isang puno ng willow na sumasayaw sa hangin. Ika-21 beses. Paghayaan ang bawat paghinga na maging tulad ng bukal na nagbibigay ng katahimikan sa kaluluwa. Pagbuga, kasabay ng dahan-dahang pagbuga, alisin ang lahat ng presyon at ang katawan at isipan ay maging halos kasing linaw na parang perlas sa bukal. Ika-22 beses. Huminga ng malalim, ipasok ang hangin sa bawat sulok ng katawan. Hayaang maging sariwa at gising ang isipan tulad ng tubig ng bukal. Pagbuga, pakawala ng lungkot. Ang lahat ng presyon ay lumulutang palabas kasabay ng pagbuga. Ang isip at katawan ay parang ibong lumilipad sa ulap. Ika-23 beses. Paghinga, unti-unting pag-usbong ang ngiti sa mukha. Ang bawat paghinga ay nagdadala ng saya at kasiyahan, tulad ng sigla ng bukal. Pagbuga, kasabay ng pagbuga, pumikit, hayaang maglaho ang presyon tulad ng alon sa lawa ng isipan, damhin ang sandali ng katahimikan. Ika-24 na beses.
Dahan-dahan, huminga ng malalim na lakas tulad ng bukal na bumubuhay sa tuyong lupa. Pagbuga, maginhawang bumuga, ang presyon sa balikat at katawan ay nagiging kalma, tulad ng pagkakaligo sa mainit na tubig ng bukal, ang isip ay nagiging malinaw. Ika-25 ulit. Dahan-dahan, damhin ang sariwang hangin na pumapasok sa iyong baga, katulad ng batis na banayad na dumadaloy sa tahimik na lawa. Pagbuga, ipaubaya na ang lahat ng alalahanin ay unti-unting maglaho kasabay ng iyong paghinga, gaya ng batis na hinuhugasan ang pagod ng lupa, kaya mo rin. Ika-26 na ulit. Malalim, ipasok ang bagong hangin sa iyong katawan, parang batis na nagbibigay ng buhay sa lupa. Payapa, ilabas ang stress at alalahanin, kasabay ng iyong hininga, itapon ito palayo sa iyong sarili. Ika-27 ulit. Paghinga, damhin ang bawat paghinga, tulad ng batis na nagbibigay buhay sa lupa. Pagbuga, bawat pagbuga ay parang paghugas ng pagod sa loob, pagpapahayag ng batis na nagbigay ng kalinawan. Ika-28 ulit. Damhin ang bawat hininga na parang batis na kumikislap sa ilalim ng araw. Payapa, ilabas ang lahat ng umipit sa iyo. Hayaang ang alon ng batis ay dalhin ang alalahanin. Ika-29 na ulit. Paghinga, malalim, punuin ng sariwang hangin ang iyong dibdib, parang batis na pumupuno sa bawat nakarating na lugar. Pagbugamhin kung paanong unti-unting lumalabas ang iyong pressure at pagod mula sa katawan, katulad ng batis na tahimik na dumadaloy sa lupa. Ika-30 ulit. Buksan ang puso, banayad na huminga ng sariwang hangin, parang batis na nagpapakalma sa puso. Marahan, ang lahat ng bigat, unti-unting ilabas kasabay ng hininga, sa dilim ng gabi ito'y mawala. Ika-31 ulit. Paghinga, bawat malalim na paghinga ay parang batis na dumadaloy sa bawat lupa, nagbibigay buhay at sigla. Pagbuga, maingat, dahan-dahang ilabas ang lahat ng pagod, parang batong hinugasan ng batis, malinis at malinaw. Ika-32 ulit.
Malalim, huminga ng hangin na punong sigla ng batis, pinayayabong ang bawat piraso ng iyong kaluluwa. Pagbugat, maingat, ilabas ang bawat mabigat na kaisipan tulad ng batis na dumadaloy sa mga bato, tinatangay ang mga maliit na bato at buhangin. Ika-33 ulit. Paghinga. Isipin na ang iyong paghinga ay tulad ng buhay na batis, pinayayabong ang iyong katawan at isipan. Pagbuga dahan-dahan, alisin ang lahat ng pagod upang madama ang kagaanan ng katawan katulad ng agos ng batis, naghuhugas ng puso. Ika-34 na ulit. Paghinga, damhin ang bawat hininga na parang paggabay ng batis sa lupa. Pagbuga, dahan-dahan, ilabas ang lahat ng pagdududa, hayaang bumalik ang kaisipan at damdamin sa kalinawan, ikaw ang batis. Ika-35 ulit, paghinga, ang bawat bula sa iyong puso ay tanda ng buhay na dala ng batis. Pagbuga, payapa, ilabas ang lahat ng alalahanin, hayaang tangay ng hangin, parang batong hinugasan ng batis, bitawan ang lahat ng pasaning iniipit. Ika-36 na ulit. Malalim, damhin ang lakas ng hininga, gaya ng batis na umaagos, bawat paghinga ay kwento ng buhay na kalayaan at kagaanan. Pagbuga, bawat pagbuga, damhin ang kagaanan ng katawan, i-release ang pressure at panatag na magpatuloy. Ngayon natapos na natin ang 36 na beses ng breathing exercise. Kung makakahanap ka pa ng oras ngayong araw, maaari mong ulitin ang pakikinig sa meditation para makatulong sa sirkulasyon at akumulasyon ng katawan. Hanggang sa muli nating pagkikita.